Mayor nyo! Ang mahusay na Mayor, Mayor Vico Sotto!
Magandang magandang hapon, Bagong Ilog. Kamusta po kayo? Yung mga nasa likod, mga nakatayo dyan, okay lang po ba kayo? Buhay na buhay po ba tayo? Mga nasa upper box, kamusta po kayo dyan? Grabe yung mga nakaupo po. May energy pa po ba tayo? Yung mga nandito sa gilid, puno na po ang garahe natin ah. Kanina, tatlo lang kayo nakatayo dyan ah. Yung mga nasa likod ng tarp, okay pa ba tayo? Uulan po ba? Kong Roman, baka pwede natin patanong kay San Pedro kung, kung uulan. Hindi, hindi yan, hindi yan. Huwag kayong mag-alala, mga dalawang oras lang po ako magsasalita. Ah, okay lang ha. Huwag niyo akong hinahamon. Maraming maraming salamat, Bagong Ilog, sa napakainit na pagtanggap sa Giting ng Pasig. Maraming salamat po sa mga may pasign. Pero ibaba niyo na po muna, baka mapagod po kayo. May nagpagawa pa ng mga pin, may pa-t-shirt. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nakakataba po ng puso. At uh, malinaw na malinaw ang sigaw ng Bagong Ilog. Vote straight Giting ng Pasig po tayo. Ang layo na ng narating natin bilang isang lungsod. Tinapos na natin yung mga panahon na hinahawakan tayo sa leeg gamit ng resources ng pamahalaan, yung takutan system, palakasan system, kung mas, kung saan mas maganda yung benepisyo pag mas malapit ka sa kusina. Tinapos na natin yan. Paborito nating simbolo ng uh, pagbabago na ito. Wala na pong iba kundi ang ating pamaskong handog. Pero gaya ng sa pamaskong handog, ginawa rin po natin ito sa iba pang larangan, gaya po ng sa healthcare services po natin. Nalala po ninyo dati, uso yung mga card-card. Di ba yung mga senior nun, may blue card, privilege card. Hanggang ngayon, may, may nagpapauso ulit. <laughs> Pero dati, di ba, may blue card, ganyan. Pag may blue card ka, una, pag Pasko, may matatanggap ka na pamaskong handog na three thousand pesos. Pangalawa, pag pumunta ka sa ospital natin, pwede kang malibre ng serbisyo. Noong twenty nineteen, tinanggal ko yung mga card o membership. Noong una, may mga nagalit po sa akin. Pero siguro, fast forward, twenty twenty-five na po ngayon, nakita na po siguro natin kung bakit tinanggal yung mga card o membership na yan noong twenty nineteen. Dahil ayaw natin na may isang grupo, pag nalakad nila yung papeles nila o may kakilala sila, o kung paano man nila nakuha yung card o membership na yun, na sila yung mas nakakakuha ng mas magandang benepisyo mula sa munisipyo. Ang gusto natin, kung may kayang gawin ng pamahalaan, kung may pwedeng ibigay ang ating gobyerno, ito po ay hindi para sa ilang pili lamang, kundi para sa bawat isang Pasigueño.
Sa simpleng halimbawa ng pamaskong handog, pinakita natin na posible magkaroon ng isang L G U na pantay-pantay ang tingin sa bawat isang mamamayan. Sa card na yan, tinanggal po natin. Ngayon, pag pumunta kayo sa ospital natin, kahit hindi senior, taga-Pasig, no balance billing po tayo. Ito na po yung ginagawa natin sa ating uh, lungsod ngayon. Ang pinaka-importante po rito, malayo pa man sa perpekto, ay yung direksyon po natin na hindi na palakasan, wala nang takutan. Kung anong pwedeng gawin, kung anong kayang gawin ng gobyerno, hindi po pinipili kung sino lang yung tutulungan o bibigyan. Ganito na po ang tinataguyod natin na paggugobyerno. Ito na po yung tinatawag nating mabuting pamamahala o mabuting paggugobyerno. Binubuksan din natin ang ating pamahalaan. Ngayon, nakabuklat ng mga libro natin. Kitang-kita niyo kung ano nangyayari. Sino po dito matagal nang nakatira sa Pasig? Sino po sa inyo, naabutan niyo po po na ano, naabutan niyo pa po na three floors lang ang City Hall natin? Marami po sa inyo. Ito po tanong ko. Ngayon kasi, di ba? Kasi bukas na bukas tayo, pati yung kontrata nasa website. Yung uh, detalye, yung breakdown, pinresent po namin bago pa man mapirmahan yung kontrata. Ngayon, pwedeng punahin, pwedeng mabigay ng feedback. Karamihan ng feedback maganda, pero kahit yung mga negatibo, pinakikinggan natin. Kasama yan sa trabaho namin bilang government officials. Kailangan pakinggan namin lahat. Basta totoo, basta hindi yung gumagawa lang ng kwento. Ibang usapan po yun. Pag gumagawa ng fake news kasi gusto lang manira, ibang usapan yun. Hindi na natin kailangan intindihin yun. Pero kung totoo yung question, o bakit ganyan yung presyo? Dapat sinasagot po natin yan at handa tayong sagutin yan, walang problema. Pag sinabi, kailangan ba talaga yung gantong ano, uh, tatlong tower ba talaga ang kailangan natin? Hindi ba pwede isang building na lang? Pwede kami mag-explain, walang problema dun, hindi minamasama ang mga tanong. Pero ito naman po, ang tanong ko rin sa atin, yung mga nagtaas ng kamay na naabutan po yung City Hall na three floors pa lamang noon. Nung pinagawa po yung hanggang eighth floor at hanggang roof deck ng City Hall, meron po ba dito kahit isa pong tao na masasabi nyo na alam nyo kung magkano yung project na yon? Kahit isa po. Nasa, nasa libo na pong tao ang tinanong ko. Kahit isa, wala pang nagsasabi na alam niya kung magkano yung pagpapagawa ng hanggang eight floors ng City Hall natin. Pero tanungin ko po, yung project natin ngayon, narinig niyo na po kung magkano? Alam po natin lahat, nine billion po yun. Alam natin lahat kasi walang tinatago. Bukas ang inyong pamahalaan ngayon. Pero na, nabanggit ko na lang din, hindi ko naman to masyadong nababanggit pag mga caucus ano, pero na simulan ko na lang din. Alam niyo, ako po naniniwala na ito talagang project na ito. Ako personally excited na excited po ako dito at sana kayo rin po. Kasi ito po yung iiwan natin hanggang sa mga susunod na good for one hundred years yung gagawin po natin dyan.
Hindi lang po yan City Hall. Kasi syempre, pagka pag tamad mag-aral o tamad panoorin yung presentation, sasabihin, ay City Hall nine billion. Kasama dyan yung kalsada, yung plaza na napakalaki, yung uh, site development, yung I T infrastructure, tatlong tower ng City Hall. Kasama rin po dyan medical facility, mga laboratorio po natin ng L G U, kasama po dyan. Meron pong senior citizen center. Wala pa tayong ganyan sa Pasig, di ba? Ilan lang naman ng bakanting lote sa buong lungsod ng Pasig. Pag may nakita kang ibang lote dyan, napakamahal na. Sa paligid ng City Hall, umaabot na ng more than one hundred thousand per square meter ang bentahan, one hundred thousand pesos. Kaya kung ano yung lupa na meron tayo, kailangan i-maximize natin. Kailangan i-max. Ito na yung tamang panahon para gawin yan. Ano pa ba nabanggit ko na? Yung, uh, nabanggit ko na yung Senior Citizen Center, uh, meron pong uh, may study area para sa mga kabataan, may parking, yung I T infrastructure, uh, forty-six thousand square meters ng uh, floor area, evacuation center, at kasama po sa kontrata, ito sa ibang kontrata ng City Hall, di ba? Pagka building, ipapagawa, building lang. Tinatago yung ano eh, kumbaga, chinachap-chap yung presyo. Mga naabutan natin project, no? Sabihin, uh, one hundred million, pero yun pala, shell lang, building lang, walang laman. Ito, yung kontrata natin, kasama pati interior fit out, mga naka, ano na furniture, fixtures, kasama po, lahat sinama na natin. Ibig lang sabihin, at kaya ko lang po ito kinakwento, ang punto lang natin, ito na po yung estilo ng paggugobyerno ngayon. Walang tinatago, bukas na bukas, nakabuklat ang libro, kita kung anong ginagawa, anong nangyayari, at responsibo sa pangangailangan ng tao. Hindi yung kung ano lang naisip ko, gagawin po natin. Hindi po. Kung ano yung kailangan talaga. Ano yung nakitang pagkukulang ng ating L G U. Ano yung mga magandang gawin para sa ating pamahalaan. Yun po yung ginagawa natin. Nandito na tayo. Tinataguyod na natin ang mga prinsipyo ng mabuting paggugobyerno sa lungsod ng Pasig. At kasama po ang bawat isang mamamayang Pasigueño dito sa ginagawa natin. Tinapos na natin yung takutan, yung palakasan, naglinis tayo ng ating gobyerno. Bilyon-bilyon po ang pinag-uusapan natin. Pero alam niyo po, last na po tungkol sa City Hall. Lubos-lubusin ko na dahil minsan ko lang siya mabanggit. Alam po natin yung matinding pagbabago na ginawa natin noong twenty nineteen na tinapos natin, tinanggal natin yung malalaking kickback.
Narinig niyo na po siguro dati yung computation natin. Naririnig din natin, di ba, mga katulad ni Mayor Benji Magalong na tapat din. Kinukwento niya kung magkano yung mga porsyentuhan, yung S O P o kickback. Na nakakwento niya nga, minsan more than fifty percent na sa ibang proyekto. Pero ipagpalagay na lang natin na ten percent, twenty percent, sa budget ng Pasig ngayon, umabot ng billion yan. Kung nasa ten billion dumadaan sa procurement, twenty percent, two billion na po yan per year. Isipin na lang po natin, nakatipid tayo ng one billion per year sa nine years ng isang mayor. Yung City Hall na pinapagawa natin ngayon, kung dati, nabulsa lang yung pera na yun, tayo may good for one hundred years na proyekto na pakikinabangan ng lahat ng Pasigueño. Walang nabawasan sa kahit anong ibang project, yung mga nabanggit kanina, lahat ng ibang opisina, lahat ng ibang field, pataas ng pataas din yung budget. Senior citizen natin, never bumaba ang budget, every year tumataas. Healthcare services, ganun din po. Persons with disabilities, may bago pa nga tayo ngayon, social pension para sa mga bedridden natin na kababayan. Yung sa ospital, nag-upgrade tayo. Yung sa uh, senior citizen, yung expanded local senior pension natin. Yung uh, sa Tapat Loan, livelihood program, lahat lumalaki. Yung sa palupa natin, more than three thousand families na natulungan ngayong taon, ay, uh, sa loob ng isang termino lang po yan. Yung libreng prangkisa, tulong sa mga maliliit na sari-sari store, lahat ng yan nangyayari po ng sabay-sabay. Dahil tinataguyod natin ang mabuting pamamahala sa lungsod ng Pasig. Pero ito po, sabi nga kanina, nakikiusap po kami sa inyo, humihingi po kami ng tulong sa inyo. Pero para lang maayos at malinaw ang ating konteksto, kung bakit ba dapat o mas maganda na straight vote po tayo. Noong twenty nineteen, dalawa kami magkasama ni Congressman Roman Romulo. Wala po kaming line-up kasi yun yung tingin natin noong panahon na yun, <laughs> importante, mapalitan ng mayor, congressman, pwede tayo magsimula sa ating uh, journey para sa pagbabago sa lungsod ng Pasig. Ako po, bilang uh, mayor, bilang isang tao, kaya ko po makipagtrabaho kahit kanino. Napatunayan ko po yan nung konsehal pa lang ako na ako lang mag-isa ang independent. Napatunayan ko po yan nung naging mayor ako at hindi ko kasama lahat ng konsehal, pati vice mayor sa lineup. Pero may mga panahon noon na medyo nahirapan ako. Opo, kaya ko makipagtrabaho sa kanila. Tinuturing ko yung karamihan sa kanila na kaibigan din. Pag nagkita kami sa labas, pwede kami magbatian, magbiruan, magkwentuhan, walang problema. Pero ang hirap lang po, pag hindi natin kapareho ng prinsipyo, doon nagkakatalo eh. Kasi isipin twenty nineteen, tinanggal yung kickback. Mayor, zero.
Hindi man maniwala ang iba, okay lang. Basta hindi natin gagawin yan. Kasi may nakatingin o wala, ang integridad, ibig sabihin gagawin mo ang tama. May nakatingin o wala. Ngayon, tinanggal natin yan. Alam yan ng mga konsehal nun. Pero may mababalitaan ka. Hindi naman kailangan pangalanan na, pero may mababalitaan ka, may isang konsehal, sabihin, eh, ano, lalapit sa kontraktor, eh, wala na naman pala kay Mayor eh. Baka pwede kami, may three percent. Ito po yung mga totoong nangyayari noong twenty nineteen. Naabutan pa tayo ng pandemya. Siguro swerte nila, naabutan tayo ng pandemya. Kundi baka napa-entrap ko po sila eh. Hindi ko lang sila naabutan. Sa totoo lang, hirap ng pandemic eh. Pero yan po ang totoo. Ang hirap pag hindi natin kaprinsipyo, hindi natin kapareho ng direksyon. Gusto natin dumiretso, may gustong umagaw ng manibela para lumiko tayo o mag-U-turn tayo pabalik dun sa mga lumang kalakaran. Hindi naman sikreto kung bakit. Di natin kailangan maging henyo para maintindihan kung bakit o kahit mahulaan kung bakit nila gusto bumalik dun. Kasi sila yung mga nakikinabang noon sa lumang kalakaran. Wala na pong ibang... Yun na po yun eh. Maaring sila yung mga nakaupo na meron silang kickback o may hinahawakan din na kontrata. Maaring sila yung mga kontratista na malalakas noon na kahit di dumaan sa tamang proseso, sa kanila binibigay, wala naman magko-question kasi takot lahat magsalita. Yung bilyon-bilyon na pinag-uusapan natin. Sa totoo lang, yung mga iba po nandun ngayon, okay lang po sa akin. At okay na rin po no, para sa atin. Kasi sa totoo lang, kung yung mga gumagawa ng illegal noon, kung yung mga nangungutong, kung yung mga humihingi ng kickback, sabihin na natin ng diretso, kung yung mga korap, eh hanggang ngayon twenty twenty-five, gusto sa akin, magduda po kayo sa akin. Mag-isip kayo. Huwag, huwag niyo lang sabihin na malakas yung iniisip niyo. Pero mag-isip kayo, pangalan ng yung mga kurap, yung mga kilala naman na kurap. Mga alam naman natin na dun sa lumang kalakaran nun. Kung sa akin po sila kumakampi, magduda po kayo sa akin. Pero pansinin po ninyo, yung mga kakilala ninyo na kasama dun sa lumang kalakaran noon, ayaw nila lahat sa akin. Yan na yung pinakamalaking pruweba ko na tama ang ginagawa natin dito sa lungsod ng Pasig. Pero ito lang po sasabihin ko, ano, eh, hindi naman porkit hindi natin kasama, ihuhusgahan natin kaagad. Inasabi ko lang po, lahat ng kakilala ko na ganun yung ginagawa noon, ayaw sa akin. Naghahanap lagi ng kalaban ko.
Pero para din malinaw, yung iba naman sa totoo, baka mabait naman, pero tanungin niyo sila. Kung may pagkakataon lang naman po, yung mga nandun sa kabila, no? Tanungin niyo po sila, bakit? Yung totoo, usapan lang, eh, tayo, mga mamamayan tayo, karapatan, lalo na pag public official, di ba karapatan natin na malaman. Kung gusto nila doon, okay lang naman eh. Sa akin nga, ano mo, kinausap ko rin yung mga barangay officials po natin bago ng campaign period. Alam niyo, sinabi ko po sa kanila, kung ayaw niyo sa akin at gusto niyo sa iba, dahil yan talaga yung paninindigan ninyo, walang samaan ng loob, nirerespeto ko yung desisyon ninyo. Kung tingin ninyo na mas magaling talaga ang ibang kandidato, kung tingin niyo na mas tapat talaga ang ibang kandidato, kung tingin niyo na mas makakabuti sila para sa lungsod natin, okay lang, nirerespeto ko yan. Tama yun. Dun ka sa tingin mong makakabuti para sa lungsod natin. Pero sana, sabi ko sa kanila, sana hindi kayo pipili ng kandidato dahil may binibigay lang sa inyo. Sana. Sila lang naman makakasagot nun, di ba? Huwag natin husgahan kaagad. Pero yan po yung sinabi ko sa kanila. Ngayon, mga kaibigan, nandito na po tayo. Ito na po tayo. Salamat po. Ito na po tayo. Mga kaibigan, pitong araw na lang. Pagkalipas ng pitong araw, ano na po? Tama, linggo po yun, magsisimba tayo. Ano ba? Linggo ngayon, di ba? Ha? Sabado ba ngayon? Yan talaga, pagpagod ka na minsan, di mo na alam kung anong araw na. O tama, pitong araw. Eh di walong araw yon. Nililito ako ni Konsi Kiko eh. Sabi niya, pitong araw, tapos yung susunod na araw, ano ba, ang gulo naman yan. Ganito na lang po, para hindi tayo magkalituhan. Mga kaibigan, ilang araw na lang po. Ano po? Tatlong araw. Tatlong araw, tapos limang araw pa. Ayun! Malapit na malapit na po. Nandito na tayo sa finish line. Mga kaibigan, ang tanong sa ating mga Pasigueño, masaya ba tayo sa direksyon natin ngayon bilang isang lungsod?
Kung masaya po tayo sa direksyon natin ngayon, mga kaibigan, wag na tayo kumaliwat kanan. Mas lalong wag tayong U-turn pabalik sa mga lumang kalakaran. Dire-diretso tayo, mga Pasigueño. God bless Bagong Ilog. God bless Pasig City.
Muling iboto ang number four sa balota, Mayor Vico Sotto. Vote straight, Giting ng Pasig. Muling iboto ang number four sa balota, Councilor Volta de los Santos. Muling iboto ang number six sa balota, Councilor Eric Gonzales. Muling iboto ang number eleven sa balota, Councilor Kiko Rustia. Muling iboto, Councilor Pao Santiago. Muling iboto, Councilor Simon Tantoco. Ating iboto, Councilor Coach Paul Senogat. Barangay Bagong Ilog, one four three. Number one sa balota, Congressman Roman Romulo. Number four sa balota, Mayor Vico Sotto. Number three sa balota, Vice Mayor Dodot Jaworski. Vote straight, Giting ng Pasig. Maraming